Oh! Sarap na sarap na naman yan, boy.
Hindi yata ito.
Sarap, boy. Oh, magic sarap. Nilagyan mo na.
Maya!
Mm, magic sarap.
Kaya yan.
Oh, sarap na naman ang ulam ng mga bungaw, oh.
Talagang isang daan lang yan.
Ah, ayun,
May kanin ka na, tsaka ulam na masarap.
mm. Sandaan lang daw yun. Ah, sarap niyan. Gutom na ako, boy.
Sabi eh. Okay, no.
Sarap din, oh. Away na ako.
Gutom ka na. Walang yan. Hindi, gutom na eh.
Oh, hindi ako kumain. Lakas ang over ko kanina uh, umaga. Tubig, boy. Papakuluan na, boy. Napakasarap naman yan.
Tit, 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 tit.
Sarap na naman ang pagkain ng mga bunga. Ay, ay, tawag ka rin.
Ilocano.
Oh.
Na Bicolano.
Wow, sarap niyan, boy. Nakagutom na ako.
Mamantika kayo.
Hmm, gamantika na, boy. Oh. Ano ka
Kaya pang paminti.
Eh!
Mas buso. Makikita tayo.
Wow, sarap, boy. Napakasarap niyan, Lodi. Masarap niyan, boy. Adobo, adobong Macau.
Adobong sinigang yan, boy.
Wow. Okay, okay lang. Sarap na, sawa-sawa. Mamantika na, boy.
So, tuyo.
Yaw, ganda yung may sabaw.
Para may sabaw.
Hmm. Yung ito nagluluto, boy.
Lagyan na natin itong magic sarap.
Oh. Ni, napakaangas, boy. Wow. Ay, di ba? Ganyan na.
Ano? Baka maalat eh.
Putla pa yun.
Walang sili. Walang sili. Sa sili ni Dan. Ha?
Ah. Rico.
Sinigang.
<laughs> Sinigang na, boy. Sinigang. Sikreto. Ayan. Sikretong malupit. Pwedeng pabulong. Alright. Tikim na, boy. Wow! Ang lasa?
Nawala, nawala ang asim.
Wala asim.
Okay, hayaan mo lang.
Yan, ha?
<laughs> Nang dahan-dahan. Sarap na boy, ang ulam ng mga bungaw.
Malamig na ngayon ang kanin. Luto na ba yan?
Ah, lumalaban na.
Ligas na ako. Ay, putang na naulan.
Nga pa yung. So boy, pagkain na tayo pagdating mo.
Oo.
<laughs> Woohoo! Angas boy! Alam, alam ba yan? Alam. Wow! Sarap na. Gutom na boy. Birada na tayo. Birada na. <laughs> Birada na boy. Parang malamig-lamig na yan. Malamig-lamig na. <laughs> Natin, para pagdating nila, kakain na lang, Lods. <laughs> Alright. Ang ko to. <laughs> Chan, tara na. Ay, sarap ng ulam ba yun?
Lupit niyan, boy.
Ah, ba na kayo Chun? Chan! Isa pa. Hmm? <laughs> Ang ulam boy. Eh! Pakaangas, Lodi. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ah, ah.
Ba't nasa gitna pag may dumaan?
Mm.
Ang dadaan dyan.
Dumaan si Bak.
Dito ka.
zero nine six eight one seventeen sixty-two eight five seven.
Sarap boy. Panalo.
Asan daw Sir Dan?
Mm.
Ah, tsaka kutsara. Masarap na kamay eh.
Tamang kain lang. Mhm.
Oo. Sarap.
Mm.
Tang na naman, tsaka naman humihina yung... Babad trip na ako ah. Tagal mo ah. Tsaka naman nawala yung pet.
Sir, Sir Rolando, dito lang kayo?
Up, yes ma'am. Mm.
Aba ma.
Baka mamaya anuhin ng ano, baka
<laughs> Suka.
Tapon ko? <laughs>
<laughs>
Sige. Sige.
Sabi mo raw, ulam, sabi mo raw ulam natin.
<laughs> Hmm?
Ulam. <laughs> Nakakuha na lang ay Pilipinas. <laughs> Ito man, pagbalik mo, wala na yan.
Up. Ang kanin pa rito, boy. Kain kain doon. Tapon ko eh.
Hindi mo nilahat yung ano, sinaing?
Papalisan na tayo.
Hindi, pagdating niya, ano, kumain na kaya yan?
Kumain na yun. Ano oras na yun?
Saan? Saan kaya nakasite na ano? Hindi kaya pa. Okay.
Ay, puking ina mo, authentication pa.